Isa ka din ba sa nag-iisip na kapag marami kayong pera, eh wala na kayong problema? Pag-usapan natin yan sa video na to. Bibigyan ko kayo ng matinding mga kwento. Total naman, eh, wala akong makakwentuhan sa bagay na to na pinagdadaanan ko o namin, ng kumpanya namin, sa kamay ng mga tao. O, teka muna, bago muna tayo mapunta dyan, eh, magkwentuhan muna tayo at magpapakilala muna ako ulit. Ako nga pala si Cowee, isa ako sa founder ng real estate and media company dito sa Central Luzon. Ang pangalan ng company ko ay Treehouse Real Estate and Ventures, in which it started year 2022, but we register at 2023, second quarter ng 2023. Meron ako ikikwento sa inyo. Noong mga panahon na nagsisimula ako sa negosyo, that was 5 years ago, almost. Kasi nag-start yan, ang hilig ko dyan nung nag-pandemic, March 2020. Diyan ako nag-start mag-aral, makinig ng mga YouTubers na nag-o-open sa negosyo. At diyan ko nga na-stumble si Arvin Orubia at siya ang tao. Natuto ako sa pagsisimula ng negosyo gamit ang kung ano lang ang meron ako. Meron akong kaunting puhunan nung nag-resign ako sa company namin kasi bukod sa may back pay, eh meron akong last na sweldo. At dahil day 14 na nga ng kalokohan natin sa pagja-jogging, kita nyo naman ha. At napapansin ko din kasi mas nakakapag-isip ako kapag nagja-jogging tayo sa umaga, kaya tinutuloy-tuloy ko na din. Speaking, nung year 2020, nagsimula kami ni Ma'am Chit na mag-open ng Chef Mekeni. Yan ay chili garlic at saka bagnet bagoong gawa niya. Masarap kasi siya talaga gumawa at nilagay namin yan sa bote. Hindi lang kami naka-keep up sa bilis at kapag pala talaga nag-open ka ng food business, eh medyo malakas din talaga sa puhunan. Not unless talagang nagta times 3, 4, 5 times 5 ka ng tubo. In which, nung nagsisimula kami, hindi naman namin alam na dapat ganoon. Nag-stop yun, year 2020. Noong 2020, to make the long story short, na nag-open kami ng bagnet bagoong, nagtinda ako ng sabon, nagtinda ako ng milk tea, ng shake. Yan ang mga napagdaanan ko. At doon ko nga nalaman na hindi tayo pwedeng tumubo ng papiso-piso o palima-limang piso, lalo kapag nagsisimula tayo sa negosyo. At dito, sa ka-explore ko, going 2021, wala na. Wala na lahat ng puhunan ko. Wala na akong pera. Yung milk tea, that time, kumikita sana. But, syempre, pag nakikita pala ng tao na kumikita ka, eh, kasama pala talaga sa economy yon. Or, syempre, makikita mo, uy, ang lakas nito. Maiisip din ng mga katabi mo magbukas.
So may nagbukas na bata sa milk teahan doon sa tapat namin na nakabike at tumapat siya talaga sa tindahan namin. Freedom, hindi naman namin siya pwedeng paalisin. Hindi naman kami ganun lumaban katulad ng iba. <laughs> Pinabayaan lang namin siya. But dahil mas mura yung tinda niya, that time if I can remember, ang rate ng tubo namin sa milk tea, I mean, ang benta namin sa milk tea is 79 pesos, 89 pesos, 99 pesos, something like that. Nag-open nga yung batang yon, tapos nag-open ng Big Brew, baka naman. <laughs> In which sila, ang milk tea nila, eh, nagre-range lang ng 29 to 39. Wala na. Sa pababaan ng presyo, lagot na talaga kami. Fast forward, 2021, bumalik ako sa trabaho. Eh, yun yung time na dahil gusto kong makabili ng lupa. Na-open na rin naman ako sa pag-aahe-ahente ng year 2020. Maraming nagbebentahan ng lupa dahil gawa ng bumagsak ang negosyo. Pero marami ring bumibili dahil sa takot naman na mabankrupt ang bangko, eh, binibili nila ng lupa. May ganun pala, no? Ngayon ko nga lang nakita din yun eh, nung year 2020. Ang daming nag-open, ang daming nagsara, pero ang dami ring nagbukas na opportunity. Year 2021, nabigyan nga ako ng break. Ayan, nagsunod-sunod na. Bumalik ako sa trabaho. Nakakabenta kami ng property. And then, ayun na nga, na ako mismo, nakabenta mismo ako ng property year 2021. And that was the time na nakita ko, that's the first time na nakahawak ako ng 3 million. And I said to myself, kulang to. Kulang to. Dati, 30,000, 50,000, masaya na ako eh. I was earning almost 50,000 doon sa previous work ko sa BPO. Akala ko okay na yun. Akala ko pag nagkaroon ako ng 100,000 and nagkaroon ako ng isang milyon, eh okay na. Hindi pala. <laughs> Not because of the greediness. Kung may nanonood dito na may milyon, sana alam nyo yan. Alam nyo yan. That's why millionaires keep on grinding, just like me now. Kasi nung nahawakan ko yung 3 milyon na yon, that was the only time that I said to myself na hindi, kulang to. <laughs> Hindi ko pa nahahawakan because me and my brother, may kahati pa kami kasi may tenant kami sa bukid. So, hinati namin yon. Hati pa yon. So, matitira na lang sa amin ng kuya ko is 2M. Halos tigwa 1M naman kami nang nakuha.
At nung mga panahon na yon, doon ko nakita na anong magagawa ng isang milyon. Nauna kasi ako mag-business. Doon ko nakita sa business, lalo doon sa bagnet bagoong na kailangan ng baso, kailangan ng ingredients, kailangan ng ganito, kailangan ng preservatives, kailangan naming mag-aral na maglagay na para tumagal yung pagkain. Ang dami, ang dami palang dapat i-consider. And dahil mas nauna yung mind ko sa pagnenegosyo bago ako nakahawak ng malaking pera, that was the only time that I realized na napakaliit pala ng milyon. Sobrang liit ng milyon. Parang wala ka siyang magagawa. Sobrang kontra nun sa paniniwala ko nung wala akong pera. Nung ang pera ko ay paycheck to paycheck, nagkakaroon ako ng pera pag sumasahod, pag sahod halos wala nang matira, babudgetin mo na yan hanggang next sahod. Sabi ko din, siguro kung marami akong pera, wala akong problema. Hindi rin eh. <laughs> Kasi ito na nga, tuloy natin yung kwento. Nung nagsisimula ako sa negosyo, dun ko nga na-realize na kulang yung pera kasi bumili nga ako ng property na kinakailangan ko bayaran. Time na yun, siguro dahil may paglalaanan na, nakita ko na, ay, kulang pala talaga to. Kulang yung bilyon na makukuha ko. So, ano kailangan kong gawin para madoble o matriple to? Pumasok sa negosyo. Kaya ngayon, honestly, nag-i-invest ako either dalawang bagay lang, sa lupa o sa negosyo. Kasi alam kong yan lang ang dalawang bagay na pwedeng mag-triple ang pera mo basta na pagdaanan natin ng proseso, na-endure natin yung panahon sa lupa na hindi natin ginagalaw. Lupa is a long-term gaming. Sa negosyo naman ay ganun din. It's both. That's why me, mas na-enjoy ko ngayon yung process, kaya ginagawa ko naman nga at pinapatunayan ko rin yan sa sarili ko katulad ng pagja-jogging ko ngayon na day 14 na. <laughs> Congrats nyo naman ako, day 14 na tayo, 2 weeks na nakaraan. O week 3 na tayo bukas sa day 15. Habang naglalakad ako, mas nare-realize ko na mas maraming tumatakbo sa isip ko. Nakikinig ako sa YouTube, sa taong to, Grant Cardone, yan ang inspirasyon at idol ko ngayong mga panahon na to. Na siya rin na nagsabi na totoo eh, na binanggit niya na sa isang milyon, ask mo sila Mark Cuban, siya mismo, walang magagawa ang isang milyon. Ang next step is to break through your first billion. At ayoko na magsalita kung pagdating ba ng billion, eh titigil na ba ako? Hindi ko alam. Because maybe, probably, dahil sa ginagawa namin ngayon, alam ko na mas marami pa tayong magagawa. Ang saya kaya na ikaw na yung nagbibigay ng opportunity sa mga tao. Masaya din naman na nai-inspire sa'yo.
Pero ako, until now, hindi ko pa rin tinotolerate ang hingi. Sana, wag ninyo isipin na kapag nagkaroon kayo ng pera, eh mawawala ang problema ninyo. Kasi honestly, magkakaroon kayo ng bagong problema. Mas madami pa. Kasi everybody wants a piece of you. <laughs> Ang yabang, no? Yes. Yan daw kailangan kong anong ugali ngayon, maging mayabang. <laughs> Oh well, yun lang. So once again, ako nga pala si Cowee, nagsasabing kahit gaano kalupit ang mundo, huwag nating kakalimutan maging mabuting tao. Yun lang. Ciao, bye!